Gabe Vincent dapat na daw tanggalin sa roster ng Lakers at ipalit si Quincy Olivari. Pero bago yan, kahapon nga ay talagang naging napaka-intense ng laban ng Los Angeles Lakers laban sa Orlando Magic kung saan natalo ang Lakers sa score na 119-118. Ang pinakamalaking highlight ng laro ay ang dagger three-pointer ni Franz Wagner sa huling mga segundo ng fourth quarter na siyang nagtulak sa Magic para makuha ang panalo. Sa kabila nito, marami sa mga NBA fans ang nanghinayang sa hindi naipasok na dalawang free throws ni Anthony Davis na sana'y naging daan para maselyuhan ang panalo ng Lakers at maipagpatuloy ang kanilang winning streak. Ayon nga kay Lebron James na nagbigay ng positibong pananaw. Ayon sa kanya, nagkaroon sila ng maraming chance at naglaro sila ng mahusay, ngunit hindi nga lang pumanig sa kanila ang swerte sa dulo. Binanggit din niya na hindi dapat sisihin ang free throws lamang, lalo na ang free throws ni Davis sa pagkatalo ng Lakers dahil ang laro nga daw ay tumatagal ng 48 minutes. Para kay LeBron, kailangan nilang mag-move on na lang at paghandaan ang mga susunod pang laban. Sa analytics, napansin na sa third quarter ay na-outscored ang Lakers ng 29-21, dahilan upang mawala ang kanilang 7-point lead mula sa halftime. Ayon kay LeBron, hindi makatarungan na ibunton ang sisi sa isang manlalaro lamang dahil ang pagkatalo ay resulta ng maraming pagkakataong hindi nila na-maximize bilang team. Samantala, si Anthony Davis ay halatang nanghinayang din sa kanyang na-miss na free throws, ngunit nagpakita pa rin siya ng kumpiyansa para sa mga susunod na laro. Sa laban, nanguna si Davis para sa Lakers na may 39 points, sinundan ni LeBron na may 31 points. Para naman sa Magic, si Franz Wagner ang umangat sa laro na may 37 points, kabilang na ang kanyang game-winning shot. Samantala, sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Orlando Magic kahapon, marami ang nanghinayang sa pagkakataong nasayang dahil sa dalawang mintis na free throw ni Anthony Davis sa huling mga segundo ng laro. Kung naipasok sana ni Davis ang mga libreng tira, maaaring naiuwi sana ng Lakers ang panalo. Gayunpaman, hindi lamang si Davis ang nakatanggap ng kritisismo mula sa fans. Maraming tagahanga ang nagpahayag ng pagkadismaya kay Gabe Vincent na muling nabigo na makapag-ambag sa Lakers. Sa loob ng 14 minutes ng playing time, si Vincent ay walang naitalang puntos, rebounds o assists na lalong nagdulot ng pagkadismaya sa mga tagahanga. Marami ang nagsabi na kung nakagawa lamang siya ng kahit dalawang puntos, maaaring iba ang kinalabasan ng laban. Dahil dito, naglabasan na naman ang mga panawagang tanggalin si Vincent sa roster ng Lakers at palitan ng mas produktibong manlalaro. Isa sa mga posibleng kapalit na pinag-uusapan ng fans ay si Quincy Olivari na kasalukuyang nagpapakita ng magandang laro sa G League. Si Olivari ay nag-a-average ng 23 points, 5.3 rebounds at 5.5 assists bawat laro at kilala rin siya sa kanyang kakayahang magbigay ng solidong depensa. Ayon sa maraming taga-suporta, nararapat bigyan si Olivari ng pagkakataong maglaro sa NBA upang makatulong sa Lakers, lalo na sa kanilang pangangailangan ng mas maaasahang opensa at depensa. Habang mainit ang usapin tungkol sa roster ng Lakers, ang Lakers front office ay naghahanap pa rin ng mas mabisang solusyon upang matulungan ang Lakers sa kanilang laban para sa playoffs. Ang desisyon ay nasa kamay pa rin ng pamunuan ng Lakers, ngunit tila malaki ang tiwala ng mga fans na maaaring maging sagot si Olivari sa kanilang kasalukuyang problema.